Keks. Nakasandal ka pa sa daddy mu ha? Keks. Psst. Hi, bebe. Hi. Kekai. Cheese Keks. Me. Me. Psst. Bising-bising, ya Bising-bising yan, eh. Hi. Keks. Tingin ka sa kamera Keks. Bising-bising ka, Keks. Kakes. Ay, busy-busy siya, oh. Lililis siya eh. Kiki, ganda! Ay, walang narinig. Busy siya. Ah. Makatibe. Ay, ganda! Napaka-ganda niya, oh. No? Kiki, ganda! Kiki, ganda daw. Busy, hmm. busy. Busy. Ay! masusunod, Kiki, ganda! Uy! Ay! Ang ganda niyan. Ang ganda. Kiki, ganda! Uy, ya, no? Keks, sandal ka pa di daddy mo, Keks, Psst. hi bebe. Hi, kikai. keks. Me, me. Bisi-bisi ya, bisi-bisi ya ne. Hi, sticks. Tingin ka sa camera, Kix mo. Busy-busy ka, Kix mo. Kix! Ay, busy-busy siya, oh. Lililis siya, ne. Eh. Kiki Ganda! Ay, walang narinig. Busy siya. Ah. Makati, be. Ay, ganda! Napakaganda niya, no? Kiki Ganda! Kiki Ganda daw. Hmm. Busy, busy. Ay! Masusunod. Kiki Ganda! Uy! Uy!